Hello everyone! Welcome back to my vlog. So today is a Wednesday, October 15, and fiesta dito sa Talisay. So sino man yung mga taga-Talisay guys, open jud kog imbitasyon karong adlaw. <laughs> Kasi ganahan mga imbita diya. So open ako guys. So kagabi guys, I did not report for work. Supposedly, I was starting my work at home setup dito kagabi. But since I wasn't really feeling well, so I opted to go on leave last night. As in, nagpahinga talaga ang lola nyo guys. I slept in the afternoon at around 1 o'clock siguro yun or basta pagkatapos kong kumain ng lunch dito, natulog kaagad ako guys. And guess what? Nagising ako madaling araw na. Like, hindi na ako nakapag-dinner. Hindi ko na nga na-check yung phone ko na may mga problema na pala dun sa mentors ko. Ay, naku, so sorry talaga to the management, to my management, to my co-leaders na hindi kayo nasipot ng aking mga mentors and walang mentor na nag-cover for my opening shift. But definitely, babawi kami starting tonight. Especially that we're all on ano na, work from home. Dalawa o tatlo lang yata sa mga mentors ko ang work on site. So, babawi kami. So, today, aalis kami ni Daddy, mag-grocery kami kasi nga wala na talagang laman yung aming ref. So, tiningnan ko yung mga kulang namin, ang dami-dami pa. And then, ano pa ba? So, I'm looking forward kung sino man yung may handa ngayon sa Talisay, guys. Open talaga kami ng asawa ko <laughs> kung sino ang may handa sa fiesta. Happy Fiesta sa lahat ng mga taga-Talisay, Cebu. So, I'll see you guys again on my next vlog. Definitely magva-vlog na naman ako, guys. But baka sa taas na. Kasi doon na muna ang work ko from today until next week. Sa October 27 pa ako babalik sa on-site. So sana is magtuloy-tuloy na and sana makuha na namin yung contract namin sa client so that we can sit down with them and discuss of a possibility na mag-hybrid na lang kami guys. Mas mainam kasi guys na hybrid kami considering na sa mga latest na mga sakuna na nangyayari sa mundo natin. So mas mainam na 3 days dito sa bahay and 2 days sa office. Mga ganong setup guys. Open na open talaga ako. Pero pag hindi naman guys, I might be looking for another job. Tingnan natin. So I'm God willing, I'm hoping and I'm crossing my fingers na something good will happen dito sa ano namin, LOB namin in the next couple of months. So that's it. I'll see you guys again and update you again on my next vlog, people. Ingat tayo parati guys dahil love tayo ng Panginoon. Babush!
So, eto na nga guys, nagpunta na kami ng Puregold. Bumili na ako ng mga cold cuts, mga bread, and nakasale yung Coke Zero dyan, guys. So, pasensya, Coke Zero naman yan. So, safe lang yan. Then, bumili din ako ng mga toiletries, yung mga gamit namin sa bahay. Kasi wala na akong Domex. I use Domex talaga, guys. Tapos, may alcohol pa. Tapos, bumili din ako ng body wash. Ay, nakita ko si Daddy yata or hindi pala si Daddy. Naghanap ako nung sa Right and Light na ano ba yon, yung parang ano, ayan, ito yung hinahanap ko, guys, Right and Light. We used to buy this sa Landers kasama ng in-laws ko, pero nowadays hindi na kami masyado nakakapunta doon. So bumili na ako ng konti, guys, tigda dalawa o tatlong Right and Light, isang lemon at saka isang cucumber. Kasi gusto ko talaga yan, guys, and masarap siyang inumin, especially kapag nauuhaw ka kasi low zero siya, guys. No sugar, no sugar.
So guys, kini Akong pasabot Right and Light.
I mean. So ayan na. Nakabili na ako niyan.
We used to buy these sa kuan, Landers.
Ilang months din ako yata hindi nakabili ng ganito.
Pero lately wala naman gud magadtuan sa akong ugangan sa Landers.
Eh, bigla ko naisip, guys, na bumili na nga ng ganyan. And of course, bumili din ako ng Four Seasons sa Del Monte.
So wala na ko'y palit-palit. Ganahan sa ko ani like Four Seasons. I'll try.
Del Monte ba to?
I'll get two. Uy, kanang uhaw ba guys ba niya?
Di ko lang Del Monte.
Nara may kusbalay.
Yeah, parang Del Monte lang. So, bumili ako ng dalawa.
So, ano ice, Oh, lami kayo.
Kasi nga guys, I'll be working at home.
Mostly pagkain pagkaon jud among ginapalit, guys.
So, most of the time sa gabi, baka gutumin ako. At least meron akong maiinom and makakain.
Wala ginang mga uban pang mga anik-anik. Almost done with my grocery shopping. Usually guys, mag-budget lang kog mga 4 to 5,000, guys. After here, mo adto pa mi sa Colonnade. Dito mi nagapalit og karne ni Daddy. Yan yung asawa. <laughs> Nag-abot ra gid ming duha. <laughs> Tana, let's go. Let's pay this. Ha?
Quality ginaling na to ka.
Oh, one fourth pork.
O, one fourth 300, 250 to 300 gram.
Pork?
Sure.
Pork ba? Pork?
Oo.
So man siya, <laughs> uy, sure karon. Papalit ko na siya ginaling, guys. One fourth lang. Ha? One fourth, ha? Palit siya ginaling para sa among spaghetti. Bayad na kami, guys. So pinakarton ko na lang. Kasi marami-rami. Oh, bibili pa kami ng karne, guys. Pero konti na lang. Tapos na kami sa itlog, bigas. Ito na lang. And off we go, guys. Ang akong bangs is lumalaban.
So, after dito, guys, we will go to Colonnade to buy some meat. Salamat, Dong.
Salamat.
Ito na si Jackie. Aalis na kami. After namin sa Colonnade, uwi na kami, guys. So, okay. I'm with Daddy. Ang init, guys. Grabe ka init. Grabe ka init sa kalibutan.
Tirik.
So, over the next 2 weeks, I will just be going or staying at home para at least makatipid kami sa gasolina and all.
Kain muna ako, ha. Kain muna ako ng
Ay, inom ko kape, bi. So, hindi kasi to siya nag-almusal. Ako kasi ang aga ko nagising around 3 o'clock. Mao nang gigutom ko, guys, kay wa ako'y dinner. Sarap ng kape. Asa man eh? Kain muna ang asawa ko.
Sa inwa na.
Sarap. So, mamayang hapon, pahinga, pahinga, mag-snack snacks. And binilhan ko si Kian, guys, ng chili garlic sauce. Kasi ang tagal na niyang naghahanap sa akin yan. 189 yung isang bote. So at least ba meron siyang isuwa-suwa niya. So, Colonnade na tayo, Dad. Off we go, people. Hindi na ako magvo-vlog siguro, guys. Or tingnan ko lang kung pagdating ko ng Colonnade. So guys, andito na ako sa bahay. Hindi pala na-record yung vlog ko kanina nung patapos na kaming, ano ba yon, nag-grocery sa Colonnade, guys. So ngayon, na-put away ko na yung mga pinamili. Pakita ko lang sa inyo. Eto, bumili ako ng Nivea na lotion, guys, with niacinamide kasi paubos na yung SY Glow ko eh. And then, nag-store up din ako ng multipurpose na cotton yung mga ganito para sa mukha ko. And bumili din ako ng cleansing wipes. Tapos, sa Colonnade, guys, dun lang sa kanila merong 7-in-1 Gym. Jim's 7-in-1 coffee mix. Wala tong sugar, guys. So, mainam to sa amin dalawa ng asawa ko. So, ngayon is kumakain. Ito yung aking right and light. Nilagyan ko ng pagkarami-raming ice. And then, si Kian, hindi niya gusto yung niluto ni Daddy na steaks and itlog. So, ito yung kakainin ko. Lang yung asawa ko kasi alam ko gutom din to eh. And then, so ipakita ko sa inyo, bumili ako ng yun, bigas. 5 kilo lang kasi marami pa naman. And then, eto na yung mga pinamili namin, guys. So, ayan. Dami, no? Tapos kami lang tatlo ang papapak nito.
Ganun talaga. Gusto ko kasi mag-stock. So, dito din guys, punong-puno din yan. And then, dito sa pantry is, bumili din ako ng pagkarami-raming delata guys. Just in case lang ba. Magkaroon ng brownout, kung ano man sakuna, at least ready kami. Ang nilagay na pala ni Daddy yung iba dito. And since hiyang na kami sa body wash pala guys, bumili na rin ako ng refill. Although meron pa kaming refill yata dun sa likod. Ewan ko lang. Hindi ko na pala nakikita yun. Asa na ba yun? Ah, ayun oh. May isa pa akong ganyan guys, pero gusto ko mag-stock. And always ako nagsa-stock ng Joy. Ay, may in-order pala ako kay Imbon. Yung isa din niyang in-offer niya sa akin na ganyan, pero homemade good guys. So, babayaran ko na lang yun. So, yun na guys, ang end ng aking vlog for today. I'll see you guys again on our next vlog. Kasi dito na ako magva-vlog sa YouTube and then sa Facebook din guys, para dalawa yung ating vlogs everyday. Kung kakayanin ko mag-vlog everyday, gagawin ko yan guys. Pero pag hindi, pasensya po. So, yan na lang muna guys ang aking vlog. I'll see you guys again on my next vlog. Ingat tayo parati guys ha, always. Dahil love tayo ng Panginoon. Babush!